Share ko lang po pala sa inyo yung aking experience bago ko nakilala ang Diyos. Dati po, pangalan ko ay Mikaela sa gabi. Pero ang totoo ko pong pangalan ay Boy. Alam nyo ba, nung panahon na yon, hirap na hirap ako kasi ang paniniwala ko, turo ng mga kaibigan ko sa akin, ay nilalang kami ng Diyos na nakahiwalay sa pagiging lalaki at pagiging babae. In short, meron kaming third sex. Pero dumating yung panahon na nasa akin na ang lahat. Pera, kaya kong bumili ng makakarelasyon ko. Marami ako nagiging uh, boyfriend, no? Pero dumating yung time na sabi ko, parang hindi na ako nasisiyahan at nagkaroon po ako ng sakit. At alam niyo na po kung ano po yung sakit na yon. At simula po noon, nagsimula akong mag-pray, tumawag sa Panginoon. Isa lang po ang ginawa ko. Naghanap po ako ng simbahan na Christian at nagpa-pray over po ako sa pastor doon. At ang sabi ko, Lord, kapag ako ay gumaling, titino na ako at gagawin ko kung ano yung nakasulat sa Biblia. At nagulat po ako pagdating po ng araw ng check-up ko, nung chinek po ako ng doktor, sabi ng doktor, bakit parang wala ka yatang sakit? Baka nagkamali lang tayo ng unang test. At nagulat po ang doktor at ako rin ay nagulat dahil talagang tunay nga pala ang Diyos ay nagpapagaling at nagbabago ng buhay. Sa ngayon po, ako po ay ganap na lalaki, one hundred percent at naglilingkod na po sa Panginoon. Kaya kayo po dyan, sana po ay uh, naengganyo ko kayo sa aking kwento. Maraming salamat po. Pagpalain tayo ng Diyos.